Myra, Myra, Myra. Okay? You listen, you better listen to me. Okay? Ano, masaya ka na, nakasira ka na ng pamilya. Diba? Ano sinabi mo? Ikaw ang pinili ni Merwin ng asawa ko. Ano ang sinabi mo sa barkada? Naaawa ka sa akin kay Claire. Hihiwalayan na siya ni Myra. Inamin ninyo kay Mary Ann na may anak kayo. Na inam...
Mahiya-hiya ka, Claire. Mahiya-hiya ka. Huwag mo idamay.
Ay, Maya! Ikaw, homewrecker ka!
Huwag mo idamay.
Ay, hindi!
Huwag mo idamay ang bata.
Wala! Alam mo, Merwin, yung ginawa mo sa akin, grabe, asawa mo ako, tapos ganyan ang sasabihin mo kay Myra na hindi na ako virgin nakuha mo. Tama ba yun? Asawa mo ako. Lahat ginawa ko. Alam mo kung bakit anong masakit? Nakafocus ako sa future natin dalawa. Kinasal po ako August 8, 2023, and then bumalik po ako sa Thailand August 10, 2023 po.
From August 10 hanggang itong taon, hanggang itong August 20, 2025, hindi ka pa nakauwi ng Pilipinas.
Hindi pa po. Supposedly po, dapat pauwi po ako kasi dumating na po yung endorsement ko from the DepEd na magtuturo po sana ako sa DepEd.
Okay?
Right that, nalaman ko na yung asawa ko may anak daw sa kaibigan niya na matagal na nilang tinatago.
Okay.
Yung kaibigan niya, naging kaibigan ko, that was 2022, bakit kung kailan na kinasal yung asawa ko sa akin, bakit pa lang nila inamin sa ate niya na sa Japan na may anak sila? At nag-chat yung babae sa akin na using another account na sabi, hindi ka na virgin na nakuha ka ng asawa mo. And the right that, nagkabaranggayan. Nagkaharap po sila. Nagharap po yung mama ko tsaka yung babae, yung si Myra Tikbobolan, the homewrecker. Nasabi, pinanindigan niya po na totoo yung sinabi ng asawa ko sa kanya.
May anak pa kayo, ma'am, ni Sir Merwin?
Wala po, sir, attorney, wala.
Wala kayong anak. So, bali, ma'am, nung kinasal kayo, ma'am, wala kang idea na may anak to si Merwin sa...
What if
Wala.
wala kasi before na nagpakasal ako sa kanya kasi may ano ako eh, may condition ako. Sabi ko sa kanya, ayoko sa'yo kasi baka may anak ka. Marvin and I were classmates in high school.
Ito, Sir Merwin, ano po yung relasyon ninyo ni Myra?
Wala po, wala po. Bali, dati sineservisan ko lang po yan, pati yung matanda noon.
May sinabi sa amin, may nireport na binablock mo daw si Ma'am Mary Claire para hindi ka makontak.
Puro galit, galit, sisi, galit, sisi lang ang sasabihin niya tuwing umaga, pag umaga, ganun. Pag di lang ako tumawag, pagagalit na yan.
Sa ngayon, sir, kasal pa kayo ni Ma'am Mary Claire.
Opo.
Ganito, sir, ang bigyan namin, sir, ng advice, sir, ha? Kasi ganito, sir, yung scenario. Although hindi namin, sir, nga si alam kung ano talaga yung totoong nangyari po ito, masabi namin, sir. Kung sakali, sir, mapatunayan, sir, nga meron kang mistress, may relasyon ka dito kay Ma'am Myra Tikbobolan, nakasal pa kayo ni Ma'am Mary Claire, pwede ka talaga makasuhan ng VAWC, that's Republic Act 9262. Pwede ka makasuhan on the ground ng psychological ang violence dito sa part ni Ma'am Mary Claire. Kasi yung marital infidelity, it would cause parang mental anguish, emotional anguish, that would constitute na psychological violence. Medyo mabigat-bigat to, sir, ang parusa. Makukulong ka niyan.
Ay, sige. Opo.
Kung nakikinig man si Myra dito ngayon, pwede din siya makasuhan. Article 26 naman yan ng Civil Code. Ito siya medyo broad provision siya, catch-all nakalagay dito.
Ay, sige.
It protects a person's dignity, personality, privacy, and peace of mind from meddling and other similar acts. So yung ginagawa ni Myra na sinisendan niya si Ma'am Mary Claire ng panggugulo na pinapakita niya may relasyon kayo, may anak ka sa labas, no, it creates this kind of parang sleepless night sa kay Ma'am Mary Claire, emotional anguish, mental anguish. Pwede din to, sir, kasi it disturbs, no, the person's dignity. Pinapahiya nila si Ma'am Mary Claire. Kahit sa barangay niyo, pinapahiya siya. So pwede to mag-grounds for Ma'am Mary Claire to claim damages naman against dito kay Ma'am Myra.
Sabi ni Myra, pinili na kami ni Merwin. Naaawa ako kay Claire. Hihiwalayan na ni Merwin si Claire. Ibabalik lahat na nagastos ni Merwin sa kasal at yung mga gamit niya. Hihilain namin, Merwin, motor ng kapatid ko. Mag-boyfriend, girlfriend pa lang tayo that time, Merwin. Yung motor na Mio, asaan yung 10,000 na dinown ko dun? Yung Suzuki na motor na meron sa'yo. In-acquire natin yan, conjugal natin yan. Huwag mong sabihin. Huwag mong sabihin.
Ito, ma'am.
Yung mga baboy.
Ito, Ma'am Myra, good afternoon.
Opo.
May tanong kami, ma'am. Ang may relasyon ba kayo ni Sir Merwin?
Wala po.
Anong, wala, pero nung sa barangay kayo, sinabi mo na may relasyon kayo. Ano yon?
Ay, wala akong inaamin na ganyan na may relasyon. Huwag siya maggawa-gawa ng kwento. Nagkaharap kami doon sa barangay. Siya pa nga ang naano dahil sa mga post niya. Pamamahiya niya sa akin sa mga post niya. Nasa barangay lahat ho yun.
Myra, Myra, Myra. Okay? You listen. You better listen to me. Okay? Ano, masaya ka na, nakasira ka na ng pamilya. Diba? Ano sinabi mo? Ikaw ang pinili ni Merwin ng asawa ko.
Ano ang sinabi mo sa barkada? Naaawa ka sa akin kay Claire. Hihiwalayan na siya ni Myra. Oh. See? Ano ang sabi mo? Inamin ninyo kay Mary Ann na may anak kayo. May anak kayo. Bakit ngayon nyo palang sinabi sa akin? Na inam...
Mahiya-hiya ka, Claire. Mahiya-hiya ka.
Ay, Maya!
Huwag mo idamay.
Ikaw, homemaker ka!
Huwag mo idamay
Ay, hindi!
ang bata.
Wala!
Pwede natin ipa-DNA ang anak ko.
Ah! Ah!
Sige, pa-DNA natin.
Ipa-DNA din!
Tignan natin. Ano gagawin natin?
Oo! Di ba sinabi mo? Ano sabi mo sa akin?
Pag hindi anak ng asawa mo, pag hindi anak ng asawa mo yung anak ko, anong gagawin ko sa'yo?
Ipapa-DNA ko yung anak ko. Sinabi mo! Wala!
Ipapakulong din kita.
Ah!
Sige.
Ay!
Dapat nga, ikaw ang ipapacheck up sa behavior eh.
Wala ka! Girl! Homemaker ka!
Kasi yung behavior mo iba.
Girl! Ano sabi mo?
Oh, dapat nga yung ipapacheck up mo, yung behavior.
Ano sabi mo? Matagal na kayong hiwalay ni Roy.
Ngayon, Ma'am Mary Claire, ito yung tanong ko sa inyo, ma'am.
Oh.
Ano ba gusto mo mangyari dito?
Magfa-file po ako against them.
Ay, sige, wala, wala, sige, sige, sir, sir, sige, sir. I-kuha na lang, i-file na lang kung gusto niya. Walang problema doon.
At saka, ang ask lang namin po kung willing ipa-DNA ang anak ni Ma'am Myra, no? Para mabigyan linaw na din yung allegation.
I-kuha nyo lang, sir, ipa-kuha nyo lang, ipa-DNA test nyo lang, ipa-DNA.
Okay, ayan, sige, at least narinig natin. Ayan, Ma'am Mary Claire, ang clear naman nga gusto mo na sila sampahan dalawang kaso at saka willing naman si Sir Merwin nga magpa-conduct ng DNA test.
Opo.
Ma'am Myra, ano, willing ka po ba, ma'am, na yung anak nyo ipa-DNA test?
Oh, willing ho ako. Pero pag napatunayan ho na hindi, anong gagawin ko rin ho sa kanya?
Okay. Yeah.
Sa ginagawa niya sa anak ko na minor de edad pa lang siya.
You can file a counter charge against Ma'am Mary Claire.
Oh, okay.
Yes. Oh, you have that remedy under the law, ma'am.
Sige, sige, sige. Payag ako.
At least, klaro tayo dito.
Ipa-DNA mo yung asawa mo at saka yung anak mo. Yun ang sabi ni Joy.
Yun, may asawa kasing babae.
Myra, ikaw ang nag-chat sa akin. Nagpasa ka ng picture nilang dalawa.
Ang by the way pala, Ma'am Myra, if we may ask, ma'am, are you also married?
Yes.
Ang ganito po, Ma'am Myra, no, since you are also married, ang ma-advise lang namin, ma'am, ang if ever mapatunayan nga you have an extramarital affair with Sir Merwin, ma'am, yung kaso maharap nyo, ma'am, is mas mabigat pa sa concubinage. That's adultery under Article 333. So, ebidensya lang, ma'am, nga mapatunayan nga you have sexual relations sa kay Sir Merwin, mako-convict ka dyan, ma'am. Kaya, ito yung lahat, ma'am, advice namin to. Kaya since go na go na si Ma'am Mary Claire nga magsampa yung kaso, ma'am, so we'll just let the court, ma'am, determine kung if you are indeed guilty
Sige po, wala problema. Wala problema. Pa-DNA ko yung anak ko.
or innocent.
Ganito, mama, ang we would also advise you nga to prepare yourself kasi if mapatunayan, ma'am, nga pina-DNA test kasi yung allegation mo is yung tatay dito ng anak ni Ma'am Myra ay si Merwin. So if mapatunayan, ma'am, nga hindi siya yung tatay, ma'am, magfa-file ng counterclaim yan. Claim for damages din kasi napahiya si Ma'am Myra. So pwede ka din makasuhan, Ma'am Mary Claire. So ano lang namin, ma'am, it's a word of caution but at least you can also prepare for any outcome.
Sir, sila ang gumawa ng kwento.
Yes.
Sila ang gumawa ng kwento. Ha? Na sinabi nila kay Mary Ann na may anak yung asawa ko sa kanya. Sino nagsabi? Nagkaharap si Cherry at saka si mama ko.
Idiot!
Wait, sige ma'am, Ma'am Mary Claire, siya, Ma'am Myra, ganito.
Nagsabi,
Sige, kung ano man yung rant nyo sa each other, ipagpatuloy lang later. Pero ganito lang masabi namin. Ang lahat nito kasi allegation lang to eh. So unless kasi proven, ang hindi pa kayo guilty. So kailangan ma-prove to.
oo.
Kaya okay, you settle that in court since sabi niyo magkakasuhan kayo, okay, then you settle that in court.
Opo.
So binigay lang namin yung advice, yung possible consequences that you will face. Kasi nga magkasuhan sa korte.
Okay po. Alam mo, Merwin, yung ginawa mo sa akin, grabe. Asawa mo ako, tapos ganyan ang sasabihin mo kay Myra na hindi na ako virgin nakuha mo. Tama ba yun? Asawa mo ako. Lahat ginawa ko. Alam mo kung bakit anong masakit? Nakafocus ako sa future natin dalawa. Nakiusap ako sa'yo, pinag-usapan natin dito na bumalik ako para sa ganun, maging okay yung pamumuhay natin dalawa. Total, pagdating ng araw, magtuturo naman ako sa Pilipinas, pagbalik ko sa Pilipinas. Ganyan ang gagawin mo sa akin, lahat. Pagdating sa pera, hindi ako naging madamot sa'yo, Merwin. Never ako naging madamot.
Sir Merwin, ang may mensahe ka ba para dito sa kay Ma'am Mary Claire? Tsaka dito din kay Myra?
Wala po, wala po, wala, wala, wala po, sir.
Mo-monitor namin kung kailan makakauwi po si Ma'am Mary Claire para masamahan din po natin as well as i-coordinate po natin yung sa setup nitong DNA po ng anak po ni Ma'am Myra. Ayan po. Maraming salamat po muli.